Hello everyone! Hello viewers! For today's video, ito naman po yung kaganapan ko kapag si Lola tulog. Mga oras na ito, 1 p.m. pa lang po ng hapon. Naisipan ko maglinis dito sa labas sa may garden. Kasi po naglalaglagan yung lemon at dahon, kaya naisipan kong linisan ito. Kasi sa totoo lang po, hindi po ako sanay natutulog sa hapon or sa tanghali po. Depende na lang po pag hindi na kaya ng katawan ko, medyo masama ang pakiramdam. Dahil okay naman yung pakiramdam ko, kaya naisipan ko magwalis kahit sa kainitan. Dahil masaya po ako pag mayroong ginagawa, hindi po ako naiinip. Pati harap ng kapitbahay, winalisan ko na rin. Kasi alam ko mga busy din po sila sa trabaho. Isa rin namin kapitbahay, dalawa pong matanda, mag-asawa, wala po silang kasama sa bahay. Kaya po, minsan sinasama ko na sa pagwawalis. Kasi mababait naman po yung mga kapitbahay ko dito. Yan po, naisipan ko na pulutin itong mga lemon. Ang dami-dami na po nabubulok. Pagkatapos ko magwalis at magpulot ng lemon, bigla po ako nakaramdam ng gutom. Ay wala na po akong stock na pagkain, nagluto po ako ng ulam. Gulay lang pala kasi hindi po ako magkakanin sa oras na yan. Dahil namimiss ko na po magpakbet, kaya ayan, itry ko po magpakbet kahit hindi kompleto yung mga gulay. Nilagay ko na nga yung bawang, luya at sibuyas at lagyan ko na rin ng manok. Ayan, minekos-mekos ko na din. Katapos kong mekos-mekos, nilagay ko na rin yung mga gulay. Siyempre, tinimplahan ko na din. Fast forward, luto na ang ating pakbet. Ito ay para sa akin lang kasi medyo maanghang, nilagyan ko po ng sili yan. Si Lola, mayroon naman po siyang ulam. Magpapansit bihon po siya at saka chicken. Ayan na, kainan na. O, di ba hindi ko na-miss yung pagkain Pilipinong pakbet dahil dito nagagawa ko din. Sabi nga, pag gusto may paraan, pag ayaw may dahilan. Char. Siya, salamat sa panonood. See you in next video. Bye!